Abot sa three point four seven milyong piso ang kabuang halaga ng makinaryang pangsakahan na ipinagkaloob ng Department of Agriculture Regional Field Office one sa dalawang Farmers Irrigators Association sa bayan ng Mangaldan. Kabilang sa tinanggap ng Masigasig Alitaya Farmers Irrigators Association ang isang rice combine harvester habang isang four-wheel drive tractor na may kumpletong accessories naman ang ipinagkaloob sa Maasin Tumalabago Farmers Irrigators Associations. Bahagi yan ng rice program ng Department of Agriculture na layuning mapataas ang produksyon ng palay sa rehiyon sa pamamagitan ng paggamit ng makabago at epesyenteng kagamitan sa pagsasaka. Inaasahan naman mapapabilis at mapapadali nito ang operasyon ng mga asosasyon sa kanilang sakahan. Kasama ang lokal na pamahalaan sa naturang bayan at ang Municipal Agriculture Office sa koordinasyon at implementasyon ng proyekto bilang suporta sa patuloy na modernisasyon ng sektor ng agrikultura sa naturang bayan. Para sa programang Bombo Reports First Edition, Patrol numero four, Bombo Justin Ramos nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo!